Mabait tayo ngayon. eighty-four eighty-four lang. Pero yung view, sobra pa sa eighty-four. Sarap. Ganda ng view.
It's hard to look right at you, baby. But here's my number, so call me maybe.
Mm-hmm.
Hey, I just
Germany tayo, buddy. Germany. Kumuha tayo ng truck sa Pan-Europa, buddy. Pan-Europa. Yan. Dalhin, dalhin natin to sa ano, sa Riga. Layo, tawid tayo, magpiperi tayo. First time natin magperi. First time ko rin magkarga ng L N G, buddy. Hayop na L N G na yan. Tikas bunutin. <laughs> So good luck, buddy. Sa Europe, maganda nga, oh. Alright, may nag-text sa atin. Ano kaya yan?
Antenne Niedersachsen.
No, nag-overtake sila. Bahala kayo mag-overtake dyan.